Ito, bakasyon tayo ngayon. Pupunta tayo ng uwi tayo ng Pilipinas. Dito tayo ngayon sa Hamad Inter- International Airport. Tapos na ako nag palagage. Pagkatapos uh, checking. Uh, halos na tapos na lahat. At tapos na talaga. Ngayon pupunta tayo sa sa parkingan ng mga Pilipino, papunta po sakay ng Philippine Airlines. Di ba? Alam, bakasyon lang muna tayo ngayon. Medyo ano yung kailangan mag-refresh tayo ng ng sitwasyon para sobrang init ngayon. Buti na nakakuha ko ng July at August yan, sobrang init. Kaya buti na lang yun ang kuna kong ano, kinuha ko na bakasyon. Sobrang init talaga yan. July at August. So akyat na tayo dito sa taas. Ito yung Hamad International Airport. Sa tayo dito, hindi ko alam saan banda to eh. Pare, pare, where's the Philippine Airlines? Philippine Airlines.
Which gate number? Your gate number? No.
Gate number forty-nine A?
forty-nine.
Eh, ha?
Open, open. Boarding pass. Open. This one. Outside. Uh, eighty-six, go down step.
Down? Down daw tayo. Diretso lang to. So, dito tayo. Diretso lang tayo. C eighty-six. Magulo yung cellphone ko. Yan, diretso lang tayo. Ito yung ano, ito yung ito yung ano, um, so dito naman na tayo kasi uh, hanapin ko yung ano ko. Yung saan na yung terminal namin. Dami na dito mga pasahero. Dami itong pasahero. Hindi naman tayo bago dito. Matagal na tayo nang pupunta-punta dito. Matagal tayo umakyat dito. Di ba? Yun nga, kailangan pa natin ano. Dito tayo sa kabila. Hanggang dito natin mga boss. Sunod ulit.